Tawag sa akin si First Lady, to be exact, no? Para factual. Imbestigahan ko. Itakbo kagad din, inorganize ko kagad yung mga team natin. May dalang drone. Nalinis na. Ba't mabagal pa rin ang takbo ng tubig? Uy, inspection nyo nga, bakit mabagal ang takbo ng tubig? Ano ko mapa? Eh, dinrone. Wow! May bomba na nahanap. Ano? Tinakpan pala yung Tullahan River ng ilog. Nilagyan, ito yung ilog. Nilagyan mo na ng niliparan ng helicopter kahapon. May kompletong video yan. More than one. Ngayon ang mapa. Iba yung kwento kutsero, iba yung may mapa, tsaka may video eh. Makikita nyo, kaya yung mga sinasabing solusyon ng baha ng Metro Manila, lalagyan doon ng water storage yung mga kalsada. Can you imagine yung mga kalsada, sementado, ang lalapat, babasagin mo, gagawin mo water storage? Kalokohan yun. Eh, meron pang media. Hindi ko na babanggitin yung pangalan itong senior media. Mon, alam mo ba kung ba't walang baha ang BGC? Bakit ho, sir? Dahil yung BGC, ginawa ng water storage yung ilalim ng kalsada nun. Sabi ko, to be exact, si Butcha ko.
<laughs> Sinabi mo rin pala. Sabi mo, hindi mo sabi.
Sabi ko, Bu, paimbestigahan ko. Pero I do not believe there is such a thing as yung kalsada, puro water storage, kaya hindi nagko-cause ng baha. Ang alam ko sa BGC, kaya hindi nagbabaha yan, dahil medyo mataas yan. Di ba, sir?
Mataas siya. Mataas siya, elevated.
Number one. Number two, eh maraming sinkhole dyan. Ano yung sinkhole? Sinkhole. Dahil di ba nandiyan yung fault line? Oh, kaya wala masyadong baha dyan. Pero hindi ko na tutuloy yan, baka matakot kayo. Anyway, ngayon, ang solution ng Metro Manila flooding is bara ng ilog. At yung mga tinayong sheet pile o tinayong karsada, kailangan alisin, linisin. Solve ng baha ng buong Metro Manila. Eh tama-tama, sinabihan ako Malacanang to coordinate with MMDA chairman. So nag-coordinate kami. Ang galing ni chairman tsaka yung kanyang team. Walang biro. Not because he's here. Magaling yung team niya. Naintindihan nila yung problema. Hindi lang nila na-drone, pero naintindihan nila yung problema. Ang kailangan ng Metro Manila, isa lang. Tanggalin yung mga sheet pile na yan na nagbara ng ilog. At tanggalin yung mga kalsada, tsaka housing, tsaka eskwela sa ibabaw ng ilog. Solve na yung baha ng buong Metro Manila. <laughs> Wala na kayo hanap buhay noon, no? Ay. <laughs> Oh, ngayon, ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha.
At no cost to the people, at no cost to the government. O, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, kapalit nun. Tatayuan ko ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibili na rin ako lupa para tayuan ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibabaw ng ilog. Kaya, pag may problema, huwag tayong magtuturuan, di ba? Hanapin natin yung problema, imbestigahan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone eh. Helicopter ko ba yan siya? Oh, mga, if you remember last year, di ba nagbaha yung Bicutan? South Luzon Expressway, Bicutan, hanggang dito ang tubig. Biniblame na naman ako. Pinapuntahan namin kung bakit. Eh meron pala na construction, naglilinis ng transit mixer. Binuhos yung konkreto sa kanal. Nanigas yung buong kanal. O kasalanan ba natin yun? O hindi! Wala na turuan. Pinalitan namin lahat ng kanal. Kami gumawa nun at our cost. Concrete cutter, yung kalsada, pinalitan ng kanal, sinimento ng bago. Meron ba kayo narinig? Wala. At no cost to the government, ha? Sukat, nagbara. Eto na naman, same problem. Biniyak namin, pinalitan ng bagong kanal. O last week, nagbaha yung Alabang. Kinraise namin kagad. Meron palang nagkamali na naman, nag-sheet pile sa ilog, outflow to Laguna Bay. O, sinumbong namin kagad kay Mayor Biazon. Action kagad si Mayor Biazon. O, di wala na baha ang Alabang. O, nakikita niyo yung Southwood. Nagbabaha. Barado pa rin yung mga ilog. Nakita niyo yung Alaska. Alaska area, San Pedro, Laguna. 50 years na po nagbabaha yan. Eh, lahat ng Public Works Secretary, ang solution is tambakan daw yung South Luzon Expressway. Anong ginawa ng San Miguel? Madali lang po, nilinis lang yung ilog ng San Pedro at San Isidro. Magic, wala nang baha. O so bakit kayo nag-iisip lagi ng kung ano-anong nuclear solution? Samantala pwede naman simple lang. Linisin lang natin yung ilog. Tsaka yung mga ilog na yan, may easement po yan. Alam mo kung anong ginagawa? Tinatayuan ng bahay. Kaya kailangan isabatas yan na bawal magtayo on the river easement. At oh, of course, crime yung magtayo sa ibabaw ng river. Yun lang ang kailangan. So, naging congressman ka, pare. I-push niyo na yan. Isabatas yan. Para wala nang baha ang buong Pilipinas. Ano ba problema? O tingnan nyo. Nagbabaha everywhere. Ano ba problema?
Kinakain nila yung easement eh.
Nagbara lang pala yung ilog. Nagtuturoan pa tayo. Tapos pag nagbara yung ilog, imbis na linisin yung ilog, gawa natin wall para may hanap buhay. O ayun, patay. O yung wall. Pag nag-sheet pile, di sa gilid. Sa gitna, eh, sinik pile.
Tapos nung pagka may baha na, ang dami na nila solusyon, ano? Huhukayin nyo lahat ng konkretong karsada, gagawa natin ng water storage yan. Eh, ilang minuto kaya mo i-store doon sa ilalim ng karsada? Baka 1 hour, baka wala pa nga 30 minutes eh. But it will cost the taxpayer billions and billions of corruption.
Okay.
<laughs> Kaya, kita nyo, if you notice, yung area of responsibility, nakita yung NAIA Airport, every year, baha yan. O but this year, walang baha, ang lakas ng bagyo. Yung bagyo natin last 2 weeks ago, in 15 hours, 372 millimeter of water. Equivalent yan sa 24 hours of Ondoy na 454, ha? So in short, ba't yung NAIA, walang baha? Kasi nilinis natin yung mga ilog. Ngayon yung mga ilog natin, linisin pa natin husto. Ito pa ang problema. May mga genius nagtayo ng
Pumping station.
pumping station sa gitna ng ilog. Nagtayo muna ng pundasyon, tsaka naglagay ng bomba. O di lalo hindi makakadaan yung tubig.
Oo.
Genius!
Hindi naman po ako yung genius na yon, ha?
Ay, hindi ikaw yun.
Hindi ako yon.
Hindi.
<laughs> Lilinawin ko lang po.
Hindi, minsan meron pa bridge eh.
<laughs> Parang kilala ko.
Meron bridge yung paa nasa gitna ng tubig.
<laughs> Hindi po ako yung genius na yan, ha? Kini-clarify ko lang po.
Ganito, hindi na tayo magsisisiyan. Nakita mo, hindi ko na tinuturo kung sino. Pero, I take it upon myself. I will cooperate with all of you at no cost to you guys. Kami lang gagawa.
Wow!
Oh, kita mo, ang daming solution, ang daming pera pinag-uusapan. Kami lang gagawa. San Miguel na magkiklearing. Pero without you guys authorizing us, hindi namin magagawa yun. Paano namin bubunutin yung mga yun? But with MMDA and mayors, ay, yung lahat ng obstruction na yan, bunutin natin para mawala na yung baha. Kailangan pa ba ng batas yun? Hindi na. Gawin mo lang. Pabayaan mo na sila magdemanda kung gusto nila. Ba tama?
Tama. Political will. Yan ang tawag dyan, Uncle.
Oo, yung mga nagtayo ng bahay sa gitna, tanggalin na yun. Bigyan natin ng pabahay para naman di nila sabihin eh, basta lang sila pinaalis, di ba? Oo. Oh, so, di ba, ang liit ng problema. Eh, ang dami niyo pang genius na nakita ko sa television,
Genius. <laughs> Genius.
Hindi, at least ako hindi ako genius.
eh.
Ikaw pa yung genius.
Hindi, ako daw. Hindi raw ako.
<laughs> Hindi, hindi ikaw, hindi ikaw.
Hindi, hindi sa'yo. Hindi, napanood ko sa television. Sabi ng mga master planner daw ay kailangan hukayin yung mga kalsada, gawing water storage lahat yan. O, bigyan ko yung example. Bakit nagbabaha sa Talayan Village, Quezon Avenue, Araneta Avenue? Bakit nagbabaha? Hindi nyo alam, ano? Papakitaan namin kayo ng video. Yung tubig ng San Juan River, dapat yan pumunta sa Manila Bay. Guess what? Iniiwan nila mga bahay.
Kaya hindi makaliko yung tubig, hindi makalabas. Yung tubig nga, hindi nga dapat pinapaliko eh. Kung yung tubig, crooked river, we should buy the right of way para dagdagan yung flow ng diretso. Eh, hindi, tinayuan pa ng bahay. Ay, Joseph. Kaya kawawa yung mga tiga Quezon Avenue, Talayan Village, Santa Mesa Heights.
Oh, grabe. Grabe.
Doon.
Nagsasara nga yung Skyway.
Skyway. Kaya hindi makababa.
Yung Skyway yata, di ba?
Hindi makababa doon.
May early announcement, shut down yung
Oh.
Oh.
QF exit.
O, tingnan mo, Wes, sa lugar mo, sa NLEX. Bakit nagbabaha? Ang baha ng NLEX.
Taas.
O, sosolving ko yung problema ngayon. O, pare, magkano pusta natin? O.
<laughs>
Sama ko dyan. Pwede ba ako mag-picture?
Kita mo? O.
Pwede ba akong bumakas sa pusta?
Of course! <laughs> Solve yan!
Tama. The first time yung NLEX sa amin, exit namin.
Kita mo ba? Eh, ang dali-dali ng problema yan.
Nagsara.
Pinapahirap pa. Ang dami pang kwento kutsero, di ba? Eh, magkano isang taon ng flood control natin? Ilang billion?
This year po sa DP, 34 billion for NCR.
800.
Hindi, mali yung figure niyo.
Hindi, sa NCR lang
Ah,
Hindi, NCR lang
po yun.
oo.
yun.
NCR.
ACR lang yun.
Oh, buong Pilipinas.
NCR po.
Buong Pilipinas, magkano?
Laki.
Mga 800.
Congressman ka eh.
500 billion eh.
500 ano? Billion! My God! Nilinis natin yung buong Pasig River. Kasama na yung cost ng heavy equipment, 2 bilyon.
Tama.
2 bilyong piso. Kasama na yung heavy equipment ng backhoe, barge, tugboat, lahat na, kasama na. 2 bilyong piso. Nalinis yung buong Pasig River.
Tsaka yung Tullahan River, yung sa amin.
Oo.
Tapos na sila eh.
So, mga bossing, pagtulungan natin to. Ako ang worker niyo. But of course, with your authority allowing us to go down and remove all this obstruction. Solve yung baha na yan. Puntong usapan nito, nung may bagyo, eh, nagbaha yung Commonwealth Avenue. At tumawag sa akin ng Malacanang at ang sabi, yung bang MRT 7 nagko-cause ng baha yan. Sabi ko, iimbestigahan ko. So nung inimbestigahan namin, nagbara lang pala yung drainage na maliit. So ano kailangan? Palakihin yung drainage ng Commonwealth Avenue, not MRT 7. Ngayon po, bakit mabagal pa rin ang takbo ng tubig? So, hinanap namin, dinrone shot namin, yan pala ho, Tullahan River na main drainage ng La Mesa Dam na papunta yung tubig sa Manila Bay, natayuan pala ng karsada, more than 1 kilometers. At napaliit yung ilog at tinayo ng housing at natayuan pa ng eskwela. Kaya ho pala every year nagbabaha ang Quezon City.
Kaya, isi-share. Ngayon, nung nag-usap-usap kami ni Chairman, sabi ni Chairman nung isang araw, last Tuesday yata kami nag-usap eh. Sabi niya, "Ramon, tumulong ka na para i-clear natin yung mga ilog na yan." Opo, Chairman, tutulong po ako. Kanya lang, hindi ko naman magagawa yan without government's authority to allow us to go down to clear the rivers and creeks. Sabi niya, "Madali yan, Chairman, madali."
Sa harap, dapat sa likod ako.
Sabi niya, imbitahin natin yung mga mayors ng Metro Manila kung saan yung may mga baha para mapakita sa kanila yung problema para madali natin magawa ng solusyon. Kaya po tayo nandito ngayong araw nito. At kami po sa San Miguel tutulong linisin yung mga ilog na yan with the cooperation of local government for free para mapabilis natin yung pag-alis ng baha. Mga kababayan, naalala niyo ba yung mga baha kung saan-saan dito? Yung Bicutan, last year, di ba? Grabe baha. Sinolve namin yan immediately within 30 days. Sucat, sinolve din namin yan. Gumawa kami ng bagong drainage. O yung Alabang, last week, nagbaha. Nilapitan namin kagad si Mayor Biazon. Action man kagad to, binigyan kami ng authority para linisin yung bara sa dulo. Solve kagad. Ibig sabihin, pag may problema, hahanapin lang natin yung problema para masolve natin kagad. Kasi pag government ho ang gagawa, magpapabidding pa kayo eh. Kami sa private sector, kung saan yung bara at saan yung sira, magagawa namin kagad yan. Dahil private funds yan eh, no? Walang cost to the government. Kaya kami ho, nagbo-volunteer ho ngayon para tumulong na ho sa mga local government kung saan ho kayo may baha sa Metro Manila, eh, gagawin ho namin lahat na magagawa namin para matulungan namin isolve yung problema. Ngayon po, meron ho kami presentation dito to show you the problem. After that ho, magkakaroon ng open forum para baka meron kayong gusto itanong sa mga magigiting nating mayor dito, tsaka kay Chairman Artes. Salamat po.